Na uli yung manggagamot at ito yung kanyang ginagamit. Isang kutsilyo lang ang ginagamit. Ayun po yung manggagamot, dumating na. Marami, marami po siyang ginamot kahapon. Napakahaba po ng pila simula dito hanggang doon, halos 1 kilometro. 100 po ang bayad, magbabayad kaagad. Yung pinakaunang pasyente, sa tainga ang may diferensya. Kaya pagdating nga nitong manggagamot, tinira kagad yung tainga nito, pinutol yung tainga. Tapos, wala na daw, sakit. Tapos yung susunod, yung pilay. Ngayon, yung pilay naman, ay magaling na niya ako. Di pa ginagamot yung pilay, magaling na hanggang doon sa dulo. Gumaling kagad, isa lang ang ginamot. Bumalik na uli yung manggagamot. Ito na. Ito lang ang pinanggamot niya. Pinutol niya yung tainga, natakot siya. Natakot po yung iba. Kaya siguro kahit na masakit yung paa, okay na siya kasi tatagain uli yung pangalawang pilay. Eh, hindi na siya pilay, gumaling na agad eh. O, yung gustong magpagamot, magpunta na dito dahil nandito na uli yung manggagamot, 100 lang. Bago gamutin, magbabayad muna ng 100. Kaya halos mahigit 200 yung nagpagamot. Isa lang ang ginamot, gumaling lahat. Ganito katindi itong manggagamot.